Nagdudulot ng malakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang trough ng binabantayang LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ang umiiral na Southwest Monsoon. Nakabantay ang PAGASA sa namataang LPA sa loob ng PAR, ngunit ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad na ito ay maging isang bagyo. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Makikita sa ating iWeather Center na ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay nasa 1,125 km east of Central Luzon. As of 8 a.m. kaninang umaga, ayon sa PAGASA, mababa ang tsansa na ito ay maging isang bagyo. Habang ang trough nitong low pressure area at southwest monsoon ay nagdudulot ng maulap hanggang sa maulang panahon sa Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 70% ang tsansang uulan. 24 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 80% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 90% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 40% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 26 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 70% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:30 ng umaga at lumubog ng 6:29 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.